Mag-ingat sa pagbili ng mga bagay na segunda mano dahil baka ito ay may dalang malas.
Alam mo, ikaw napapansin ko ha, napakahilig mo sa mga lumang bagay at saka yung gamit na.
Ang luma kasi, mas may character. Sa unang tingin mo pa lang, parang may sinasabi.
Mga kaibigan, isang lumang paniniwala ng mga sinaunang Asyano ay ang pagsusuot o paggamit daw ng mga segunda manong bagay ay maaaring magdala ng negatibong enerhiya sa iyong buhay, lalo na kapag yung dating may-ari ay namayapa na at hindi mabitawan yung bagay na yun. Sa isang published paper noong 2023 na pinamagatang Negative and Positive Contamination in Second-Hand Fashion Consumption, nakasaad dito na sa Ancient Korea at iba pang East Asian cultures, may isang stigma na nagsasabing ang pagsusuot ng mga second-hand na gamit ay konektado raw sa malas. Ayon naman sa ilan ay hindi raw totoo ang bagay na to at ginawa lamang ng kung sino upang maging maingat ang mga tao sa pagbili ng mga pre-loved items dahil na rin sa iba't ibang health concerns. Noong 2009 nga sa ikalawang bahagi ng Shake, Rattle and Roll 11 ay ginawan ito ng palabas na pinamagatan namang Ukay-Ukay na binansagan bilang isa sa may pinakamagandang visual effects sa Filipino film noong mga panahong yun. Paalala lamang, walang masama sa pagbili ng mga ukay o segunda manong gamit at wala ring ebidensyang magpapatunay sa pamahiin na to, bagkus ay ibinabahagi ko lamang sa inyo ang kaalamang ito sapagkat ako mismo ay nag-e-enjoy sa pagbili ng mga gamit na luma na.